Ano naman manok to?
Ayaw mo pa, gusto kami.
Nag-imi sila ng harang at para hindi makapasok ang magaling na pusa.
Ayaw mo. Tanghali na daw. Ano na? Ha? Ano ba yan?
Ah, sipag niya, oh. <laughs> Pinapasok kasi kami ng mga pusa. Pusa.
Ay, sorry.
Update lang po dahil ang aking banana ay nababawasan.
Tama Sa aming kalapati. Meron pa po kami dito alagang sawa.
Yan. Mga alaga. Ayan, alaga yan ng anak kong panganay. Yan. Lovebird.
Wala naman ah. Nasaan ba? Nasa loob naman yata eh.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh.
Man, mini parrot yan.
Tapos, meron pa siyang alagang kalapate. Ito naman, alaga ng aking kabeta, <laughs> kabete. Yan. Yan, kalapate pa rin. Ang galing nila mag-alaga, oh.
May tulungan.
Yan, oh. Bilhin nyo na para maubusan na ako ng hayop dito.
Bebenta.
Meron pa pong sawa.
Meron pa nga pala ditong sawa. Wait lang.
Palabas mo rin.
Meron, ayun oh.
Eh?
Ayun oh, may sawa. Ayun oh.
Kita na namin.
Kita nyo?
Ayun mo rin. Kita ba dyan?
Sawa yan. Sawa. Ala.
Kita?
Oh, ayun oh.
Eh.
Ayun oh.
Oo nga ano.
Ayun oh, may sawa. Oh, ayun oh.
Saan ka ano sa butas?
Oh. Ayun oh, sawa. Ayun oh. Kita nyo, sawa, sawa, sawa.
Sawa-sawaan.
Ayun oh. Ay, nako. Sige na nga guys. Bye-bye na. Update, update lang pag may time. Bye-bye.